Isang napakagandang araw na naman po mga kasudoy! Tara, samahan natin ang ating mga grade nine basketball players sa kanilang pag-iensayo at paghahanda para sa darating na Intramurals twenty twenty-four. So ayun na nga guys, maagang maaga pa lang ay pumunta na kami sa Barangay San Roque Covered Court. Kaso nga lang, hindi kami pinayagan kasi nga raw gagamitin ang kanilang covered court.
Kaya
Ending, pumunta na lang kami sa paaralan para doon mag-ensayo ang aming mga players.
at
Nag-warm up na nga sila at nagkaroon ng konting drills.
kas
Kaso nga lang, bigla na lang kumulimlim ang kalangitan. Ano ba talaga?
kaya
Naman lumipat na lang ulit kami sa Barangay San Pedro Covered Court. Kaso nga lang guys, hindi ko na kinuna ng video ang kanilang pag-iensayo kasi raw makikita ng kanilang kalaban ang kanilang mga strategy. Charot! O sige, picture muna tayo. At dahil sa nagutom ang mga players na ito, humingi ng pabor at kailangan daw nilang kumain ng tanghalian. Kaso nga lang wala akong pera, alangan naman bigyan tayo ng paaralan. Charot! Kaya naman pinagbigyan ko na. Okay lang naman daw kahit pansit canton lang, kaya kaya lang.
Pinangaan kita guys. Shout out kan Jiboy de Guzman. Pangaan na kita.
Okay lang daw kahit pansit canton, ang importante ay mabusog sila. Ganun naman talaga ang buhay ng coach, diba? Kailangan natin gumastos ng sarili nating pera. Ang importante, nakatulong tayo sa bata at nag-enjoy sila. Kaya naman pumunta na kami sa ilog, ang napakagandang ilog ng Tunga Leyte para dito kami mag-boodle fight.
Taas mahuwadan kanon, aha.
O, paano ba yan guys? Tara, atak na! At ang nanalo ay walang iba kundi si... Charot, alam niyo na yan. Hala, sige to, ikaw na maupay. O siya, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagsama sa amin hanggang sa susunod na pagsudoy!